Yo! Mga kaangkas, napakainit ng panahon.
Tama.
Mga kaangkas, oh, talungan. Mahal daw ang kilo ngayon. fifty mahigit yata. Kaya swerte ang mga magtatalong. Pero dati, limang piso lang yan.
Stop it.
Limang piso lang ang talong dati. Kaya napakalungkot ng mga magtalong ngayon. Medyo masaya sila kasi tumaas ang kilo ng talong. Ayun pala mga kaangkas, oh, ginagawa na yun dito sa amin. Katabi ng tindahan namin. Oh. Ayan oh. Ngayon ay nanananghalian ng mga manggagawa. Ayan. Madali na yung access dito sa tindahan namin. Oh. Ang ganda. Tingnan niyo mga kaangkas, oh, yung, yung sa unahan. Ito, lipat ko. Ayan oh. Yun naman mga kaangkas yung papunta doon sa San Roque. Ayan, yung mga kaangkas may dadaan. Angkas. Yun, lalampas. Tapos ayun na siya. Okay, ayan. Ayun, oh, talagang napakahirap mga kaangkas ang trabaho ng construction. Hard labor. Tapos napakainit pa. Tapos ang isa pa diyang malungkot, maliit yung sahod mga kaangkas. Kaya pinagtsatsagaan na lang ng mga kababayan natin. Oh. Kasi wala silang mahanap na maganda-gandang trabaho. Pero okay din naman trabaho to, kaya lang maliit ang sahod mga kaangkas. Maganda dito sa lugar namin, may basketball court, ayan. Ayan si, si Foreman, oh. Medyo napapakwento pa. Zoom natin. Ayan. Oh, Foreman, nasaan ang mga bata mo? Ito mga kaangkas, oh. Si Foreman, oh. Ayan ang Foreman ng magawa ng kalsada dito. Ayun, si Foreman. Tapos nang kumain. Ang mga bataan niya, kumakain pa. <laughs> Hinahanap siguro. Ito, ang mga bataan mong iba. Foreman, halika. Ituturo ko sa'yo. Andito. Ito, ito. Ito, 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 ito. Ito yung mga team baklas, oh.
Wow!
Sir.
Ayan. Oh, shout out ka muna.
Shout out po sa Taga saan? Taga saan? Centro Ballers. Yo. Shout, shout out po sa ano?
Sa mga taga Big Night.
Team Baklas. Ah, taga Bignay. Ayan.
Dito at dito na nga rin ako sa Nagtong Dos, sa Raya Quezon. Nandito ako mga tunay kakawapuhan at mababait at masisipag na tao.
Ayun.
Sana all.
Ayun.
Shout out sa aking mama at papa.
Ah, saan yan? Y- yung, yung minamahal dyan. Isama mo na.
Stop it. Get some help.
Ay, ito yung ginawa nila, oh. Ang lupit, oh. Oh. Yari na agad. Kung kasi pwede na padaanan sa four wheels yan, oh.
Yeah, pwede na yan.
Ayan.
Pwede na padaanan yan sa train.
Oh, ito ay binigay na sa akin, oh. May bu- gumawa pa kayo ng bulkan din, eh. Ayan. Gawa na, oh. Yun mga kaangkas, bago ang lahat, subscribe nyo naman po yung channel ko. Ayan, oh. Ayan sa taas. Yan po yung channel ko sa YouTube. Yun, maraming maraming salamat po. Bye-bye. I love you.
Lahat ng team Baklas. Si Boss Michael po, shoutout niyo po. Boss Michael.
Ayan, ipito mo. Ayun na, doon ka sa
Bibit-bitin natin yan. At shout out po sa Big Chicks.
Hey, what's up mga ka kaangkas? Bisita na kayo dito, mga kaangkas oh.
Pagdali po, lalo na po kapag may kapares kayo.
Merienda oh.
Ay, tunay.
Murang-mura, busog na busog.
Burger.
Sarap. Sarap po yan.
Anong location to, boss?
Nagbo.
Hanagdong do si Ari ng Tondo.
Yan, mga yan, mga kaangkas.
Ari ng Hanagdong pala.
Punta na kayo dito mga kaangkas.
Ba, ano nga ba? Ay, pasensya na po at nagkakabulbul lang eh. Talagang minsan lang makapag-vlog.
Every every day. Tama na.
Bakit ang mga ating ginagawa?
Okay.
At, di, di tayo, di tayo. Pa, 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 pa. At ako nga, oh. Di, sunod po kayo sa akin, sunod.
Ito po ang kasipagan namin.
At, ari na nga po guys. At, ari po ang aming tinatrabaho ngayon eh. Pakita mo, pakita mo ang lupain.
Yan, mga yan, mga tropa. Mga kaangkas, ayan ang aming ginagawa.
Ano pa yung ginangat-ngat?
Tiga Baklas.
Ngat lang.
Kami taga-baklas yan.
Ay, ayan na nga po.
Yan, yung mga darating.
Kuya, Mister Justin po. Yan,
Tayo.
Yan mga kaangkas, pinalilipat na tayo doon sa
pinapalipat na po.
Nalipat na po kami.
taas.
Baka po hanggang dito na lang.
Baklas na yung kabiyak. Tawag ka sa ano, gobyerno, sa taga ng mundo.
Hmm.
Nakakasya yan, yun. Pag yung mga natapon, masusunod. Ito na mga kaangkas, nagbuhos na ng semento Dito sa aming tapat, ayos na rin dahil yung gulong ko hindi na mapaplat. Dahil sa dami ng matatalas na bato, diyan na nagkalat. Ayos mga kaangkas at nagkaroon ng improvement dito sa amin. Magkakaroon na tuloy ng market share dito sa tindahan namin. Yan mga kaangkas, mano-mano nilang pinapantay ang buhos para kapag tumigas ang finish, eh di maayos. Medyo slant doon sa kabila ang pagkakasemento para naman dito sa amin ang tubig hindi umagos, di ba kuya? Baka naman kahit kunting semento lang dyan, ako sa inyo ay namamalimos. Nung umulan nung nakaraang gabi, kung makikita nyo lang ang tubig dito sa amin ay umagos. Abay tapos na yata, sayang hindi man lang nasabugan dito kahit kaunting buhos. Pero itong si kuya, tingnan mo, nung isang araw ka pa, lagi kitang nakikita na nag-iisa. Napakasipag mo. Nasaan na ba ang inyong mga kasama? Abay silong ho at baka kayong lagnatin. Ang inyong mga kasama ay nagtago na. Abay sino ba namang tatagal sa tirik ng araw? Aba, eh kayo ho'y tumatanda na. Sa sobrang sipag ninyo oh. Pahinga, pahinga! Sadyang ang mga Pinoy mga kaangkas ay likas na masipag, pero meron din namang magulang. Maikwento ko sa inyo mga kaangkas, doon daw sa Saudi Arabia, ang mga Pinoy ay matitibay. Biruin mo, sa katirikan ng araw, sila lang ang hindi bumibigay. Ang mga taga-ibang lahi nagsitumbahan na, ay ang mga Pinoy nakatunganga pa. Yung pala, nagsisilong lang sa mga ilalim ng tulda. At habang ang mga Indiano at ang taga Myanmar ay siging trabaho, di sila yung nahihimatay. Ang mga Pilipino, aba, buhay na buhay! Sila yung natitira. Tinatimingan lang nila pag dumating na yung supervisor nila, saka sila papasok sa kainitan. Darating na yung kanilang amo, sasabihin ng boss nila, good job, good job, mga Pilipino, ang titibay nyo. Yun pala, habang wala yung amo nila, eh gumawa ng pandong at saka sumilong at inurasan nila kung kailan darating yung amo nila, saka naman sila pupunta doon sa gawain nila at magkukunyaring busy-busy sila. O di ba, sasabihin ng amo nila, ang titibay nyo mga Pinoy. Mayroong ganong mga Pinoy na magugulang talaga, pero hindi naman lahat. Marami din ang masisipag. Tingnan mo itong kasama kong tuta, oh, kasipag maglakad. Yan oh, yan oh. Alam na ang papunta sa tindahan namin eh. Ito nga pala yung kalsada oh, malapit nang matapos. Shoutout nga pala dito kay Ian, ito yung kanyang shop. Diyan ako nagpapagawa ng motor. Yun, kasarap na din eh, hindi na tulad ng dati. Oh, bilisan mo. Bilisan mo. <laughs> Tuta ako. Malikot na, hindi na magpahawak. No. No. Yan, lakang piso, no? Ay, bako. Bako pala yan, bako. Oo. Dito ka na. Ayun mga kaangkas, hanggang dito na lang muna ang video yun. Ano? Ayun mga kaangkas, hanggang dito muna. At ako yung magbubukas ng tindahan. Sayang eh, pag walang benta. Ayusin ko pa yung trapal. Bye!